Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa may Savannah. Dito sa may Molino na ata ito. <laughs> Molino ba ito o Kalubkob Halang, no? At dahil may nagre-request sa atin na kung pwedeng mag-update tayo dito sa Savannah, kung ano na yung development ng pabahay ng gobyerno dito sa may Savannah. Okay, so yun, nandito nga tayo ngayon at nakita natin na napakadami ng halos parang ginagawa na lahat ng mga bahay. Lilipat natin yung camera natin para mas makita ninyo ng maayos yung naging development na dito sa may Savannah. So ito na, at meron na ho mga nare-relocate pa isa-isa dito sa pabahay at ay may mga kuryente na rin sila, no, from Meralco. Alam ko may tubig na rin. Dito sa lugar na to ay may mga tubig na. Makikita nyo, may mga nare-relocate na. So ayan. Tay, magandang hapon. Pwede bang kasama ko kayo sa video ko, Tay? <laughs> Ay, hindi na. Sige, sige. Salamat, Tay. Okay, so yun. Halos ginagawa na yung mga ibang mga bahay ng mga nakaraang video natin dito eh, hindi pa gawa. At ayun, nakikita rin natin halos ginagawa na hanggang dun sa kabila. Ikutan natin. So try natin dito kung meron tayong malulusutan. Tingnan natin kung malinis na. Ay, balik na lang tayo dun sa pinanggalingan natin kasi barado dito. <laughs> So ayan, makikita nyo, oh, meron na ring nalipat dito at submeter pa lang siya sa ganun, sa ngayon. Pero pagka nag-apply na kayo sa Meralco, ayun, pa-process naman po kayo niyan pagka nandito na kayo. Pero kung gusto na ho ninyong lumipat at tumira dito, may mga parang temporary namang kuryente. Ang kainaman kasi dito sa Savannah, may tubig na rin kaagad, no? May tubig na. So ayan. Ito yung madalas na lugar at meron nga nagpapa-update sa atin dito. Nakalimutan ko, parang 60 ata yun. So ito yung lugar, oh. Kita nyo? Yung iba, nakapag extension na at doon sa kabila na yun, Block 60 ba yun? Ayun na, nawala kasi yung ano ko eh, tawag dito. Kodi ko. Akala ko wala na eh. Natapon ko na kasi bigla, kaya ayun. So basta ito, update na sir, kung sino man po <laughs> kayo na nag-request sa akin eh. Ito na po yung update natin dito sa Savannah. At ito, although ano na to, dati na naman sila, pero dito ay meron bagong ginawa na dito sa may Savannah, dito sa bungad.
So ayun, no? Ganda hapon, tay. <laughs> Hello. <laughs> So ayun, ito dito ay dati nang may mga narelocate. Alam ko from Tanza yung mga narelocate dito. At ito yung unang video natin. Ito yung lugar dito sa may Savannah. So ganyan pa rin siya. At doon sa bandang unahan ay ginawa na yung mga bahay. Halos ginagawa na. So yan, iikutan natin to. Ito, gawa na to, oh. So doon din sa kabila. Mamaya, iikutan natin yun doon. So dito merong nang nare-relocate. May mga nare-relocate na talaga dito pa isa-isa, no? Dito sa may Savannah, hindi sila buhos. Kumbaga, isang maraming pamilya <laughs> o isang barangay yung mga nare-relocate. Pero kay naman, eh, pa isa-isa, may mga nare-relocate. At ito naman yung mga ginagawa na. Yun, oh. Katulad dun, oh. Ayun, oh. Inaayos na, oh. At ito dito sa kabila, Savannah. Diba? So yun, oh. Parang madali nang matapos yun sa kabila na yun. So katulad nito, oh. Ayan, oh, kikita nyo, oh. Ayos na, oh. Ginagawa na. So, try natin pasukin kasi ayan, kikita nyo may mga tinistisan pa ng mga kahoy. Diba? Kikita nyo, brand new, brand new pa yung kanilang ibang tawag dyan. Aray ko, aray ko. <laughs> Madadapa pa tayo. <laughs> Diyos me. Susyunga-syunga ako eh. Ang ganda ng pinto nila kasi parang kahoy na kahoy na kahoy talaga pala, no? Na pinagsama-sama. Okay, so yung katulad dun sa kabila na yun, no? At dito tayo sa kabila. Lulusot, balik tayo. So yun, balik tayo dito. Dito tayo lusot. Tingnan natin. Ay, kikita nyo to. Parang humiwalay ba to? O talagang sinira?
Tignan natin kung ano nangyari. Para siyang humiwalay. At yun, ito halos wala pa. Tsaka parang may nakatira na rin dun, no? Kikita nyo. Pero yung sa kabilang side nito, mga ginagawa na sa Bukana. Ay, yung bandang dulo pala. Yung bandang dulo yung mga ginagawa na. Pero dito ay as is pa rin, siya pa rin. Pero ikutan natin dun sa kabila dun mamaya yung mga parang mga bagong ginagawa doon. Okay, so yun, sir, ano? <laughs> Nawala kasi ito na yung Savannah, ikutan natin para makita ninyo. Baka sakaling nandito yung magiging bahay ninyo. At oh, walang, yung iba hindi pa ginagawa dito. Magandang hapon po. <laughs> So lusot na tayo dito at ayun, ito mga dati ng mga narelocate ito dito. At yun nga, kikita nyo, napagawa na nila yung kanilang harapan. So ayun, no? Mas dumadami na. Mas dumadami na yung residente. Kumbaga, napupuno na, no? Kumbaga may mga tao na talaga na mga nalilipat sa mga bahay na dito sa Savannah. Kaya naman din dito kasi pagka nag-apply ka sa Meralco na, mga ilang days, eh, magkakaroon na kayo. The same time, kung ayun, oh, may tubig na rin naman kaagad na parang nakaabang na talaga sa magiging bahay po ninyo. So ito yung Block 42 at 46 yung katapat naman niya. Edit. O, sige. Okay na? So ayan, puntahan natin yung ano, nagkabayo na tayo kasi parang ang layo. <laughs> Nilalakad ko na eh.
Yung salamin mo nasa?
Ah, dito na. At daming parcel. Hapon po. Hi. So, ayan, dito sa bandang unahan. O, ito part pa to ng Savannah eh. So, ayan, mga dati na ito, may mga nare-relocate na dito. So, ito yung mga bagong ginagawa. Block 33. Ayan, oh.
Parang last year, hindi pa ito inaayos, pero ngayon, ayan, no? May nalipat na nga rin kaagad, oh. Tingnan, pinaayos na yung harap nila. Magandang hapon po. <laughs> Hello po.
Kuya.
<laughs> Magandang hapon.
Shout out kay Kuya.
At ayun, ang linis na dito. Tsaka halos kunti na rin lang mga gagawin. Baka bukas makalawa sa susunod eh may mga residente na rito. Halos puno na. Paunti-unti talagang tuloy-tuloy, no? Yung paglipat na ng mga beneficiary dito sa may Savannah at tuloy-tuloy din yung kanilang paggagawa, pag-aayos. Okay, so yun, yung harap na yun dyan, Christoph Height na yan eh. Kaya, go na tayo. Ay, diretso mo na lang para ano, padaan na doon. Ikutan natin hayas yan.